Hello guys. Eto na. Eto na yung sili. Sili green. Ito na yung siguro patani to. Patani. Hindi ko alam. Maalala ko nanay ko doon sa patani. Malunggay. Wala na. Yung talong. Nawala na yung talong. Ito na yata. Kain tayo, guys. Late na yung ano ko. Late na yung kain ko. Anong oras na ba? 1:20.
Kay swimming kami.
Kain, kain.
Swimming kami.
Ano yun? Ano yun?
Swimming.
Ha?
Swimming.
Kumakain ako dito, ah. Swimming ang nasa isip ko. Ito na yung pinaglalaro ng bata. Pinaglalaro ng mga bata. Sino kumuha nito, ate?
Pagod ang kamay ko. Swimming kayo, pwede naman kayo maligo sa CR, ah.
Medyo magulang yun, ah. Hindi pa. Sili, sili. Ito na yun. May ulam na nga dito. Dito pa ako kumukuha. Ah, ito na yun. Ampalaya. Ilocano. Ito ang ampalaya ng Ilocano. Ha? Oh, sarap ta. The best na sili. Na sili. Sili, the best. Hindi maanghang, the best. Yun. Ay, tumunog. Ngipin ko. Nagburos ko ang dito. Sili, sili. Okay, guys. Hindi masipabet. Uray ko lang yun. Maysa nga Domingo. Maysa ti makadomingo. Maysa makadomingo. <laughs> Sige, guys. Bye-bye. <laughs>